Tama si Ogie Diaz po, si kaibigang Ogie nung kanyang balita na hiwalay na. As we talk today, yes, hiwalay po si Dominic at saka si Bea.
Tinawag ng Vivamax star na si Angeli Khang ang kontrobersyal na social media personality na si Xian Gaza dahil sa pagkaladkad sa kanya sa breakup nina Bea Alonzo at Dominic Roque. Kamakailan lang ay kinumpirma ng King of Talk na si Boy Abunda na hiwalay na sina Bea at Dominic. Ako'y nalungkot talaga dahil madalas, pag nagkikita kami ni Bea ay nagkakakwentuhan ho kami tungkol sa buhay, tungkol sa kanila, their marriage plans, et cetera. So, na-shock ako, sabi ni Boy. As we talk today, yes, hiwalay po si Dominic at saka si Bea, dagdag pa niya, sa gitna ng issue ng breakup, kinaladkad dito ang pangalan ng Vivamax star na si Angeli Khang. Ito ay matapos mag-post ng status sa Facebook ang kontrobersyal na social media personality na si Xian Gaza tungkol sa kanya. Breaking news, Dominic Roque nahuli ni Bea na pinagjajak si Angeli Khang. Kalaunan ay nag-react si Angeli Khang sa mga sinabi ni Xian Gaza, na tinawag siya sa Facebook. Nananahimik ako dito sa Japan, pagkagising ko maririnig ko na ini-issuehan mo na naman ako Christian Albert Gaza. Isinulat niya, matatanda ang tila naloka si Bea Alonzo matapos makakita ng Vivamax app sa cellphone ng fiancé na si Dominic Roque. Sa latest vlog ng T V host na si Luis Manzano, natanong si Bea kung nanonood ba ito ng Vivamax. Nanonood ka ba ng Vivamax? Tanong ni Luis kay Bea. Hindi pa ko nakapanood, tugon naman ni Bea na nagtugma sa lie detector test, ngunit sinabi ni Bea na si Dominic raw ay mayroon.
Viva Max, may Viva Max si Dom na app.
Ito.
Sabi ko, bakit may Viva Max ka na app? <laughs>
Baka na-download lang.
Meron talaga siya.
Baka na-download lang.
Sabi niya kasi daw, ano daw, sabi, susupport niya daw si Marco Gumabao dun sa movie niya with Ky- Kylie Verzosa. Dapat ba magalit ako?
Okay to. Support lang ng support <laughs> kay Marco.
Matatanda ang noong January nang nakapanayam ng entertainment press si Dominic tungkol sa update ng kasal nila ni Bea, ay nabanggit nito na si Kathryn Bernardo lamang ang iimbitahin at hindi si Daniel Padilla dahil hindi pa rin sila nagkakaayos nito. Hindi na sila nagkakausap mula pa noong twenty twenty at hindi na rin umano sila nagkikita pa. Sa parehong panayam ay sinabi din nito na nasabihan rin niya ang mga kaibigan na sina Patrick Sugui, Khalil Ramos at Marco Gumabao. Sila ay kabilang sa barkadahan nilang tinatawag ng Nguya Squad na kalaunan ay nagka-falling out.
Sa, sa, sa lalaki side, yung mga barkadong lalaki. Like sa Marco, Pat, Khalil, ayun yung mga grupo ko talagang kasama ko for
Kamakailan lang sa guesting naman ng celebrity couple na si Marco Gumabao at Cristine Reyes sa Fast Talk with Boy Abunda noong February one, ay nabanggit nito na gusto nilang maka-double date sina Dom at Bea. Noong July twenty twenty-three nagpost si Cristine ng moments nila ni Marco sa kanilang luncheon date after ng church.
Nag-comment dito ng heart emoji si Dominic Roque na sinagot naman ni Christine ng butterfly at red rose emoji. Sa hiwalay na comment, niyaya ni Bea sina Christine na mag-double date. Cute couple. Double date soon. Isinulat ni Bea, game basta libre ni Papa di sagot naman ni Marco sa paanyaya ni Bea. Mukhang mas excited pa nga ang mga netizen dahil mas nauna pa silang nag-reply sa comment na ito ni Bea. At inaabangan ng mga fans ng dalawang couple kung matutuloy ito at mauwi sa vlog collab nila.
If you were to go on a double date, sinong couple ang isasama ninyo?
Dom and Bea.
Um, yeah, kasi matagal ng plano
Yeah.
Yeah.
yun eh.
Chris.